Good morning Kasaka, good morning po. Uh, lumasyal tayo. Tapos natin <laughs> mag party-party. Ayan, libot muna tayo sa bukid. Kahapon po kasi nagpatanim din ako. At may parte, ayun, is, naisara na nila. Uh, tapos na yung yung ano, yung bakante, mga natamnan nila sa isluang. Tapos dito naman, eh, ito po yung update ng ano, yung sabog. Malaki na yung sabog. Ayan oh. May mga natirang damo, ayun, medyo mataas. Pabubunot ko na lang. <laughs> Hindi masyadong dinamo, walang ano, napatay rin nung pinang-spray namin pandamo. Ayan oh. Malalaki na eh. Medyo pinatuyan ko ng konti. Doon sa banda ron, may damo ron. Dito medyo mahina oh. Hulipin eh, walang tubig palagi yung lugar na yan. Dito naman kalalaki na oh. Siguro makakayod na ganyan yan, pakakayod ko yan. Ayan oh. Pagagawa natin ng pangkayod yung roto natin para mapantay na natin yan. Oh. Malalaki na, green na green na, maganda na tingnan. Eh, ah, sige. Gaganito na muna ako, pupunta naman ako sa may <coughs> sorry, sa may bandang Pinuso. Nagtatanim pa sila ron eh. Eh baka maisara na nila mamaya. Kundi bukas. Kaya bago mag New Year, medyo nakatapos na kami. Kaya sabi ko sa kasama ko, kailangan din na natin paabutin na bagong taon. <laughs> Kailangan na matapos na lahat. Para patubig tsaka hulip-hulip na lang ang gagawin niya. Kung may spray, i-spray. Ganun lang. Kaya ayan o. Tignan nyo. Ma maganda tong palay na to. Kabilis lumaki oh. Talagtagin to, medyo madalang, pero yan naman ang gusto ko sa sabog, yung ganyan, no? Eh, ito medyo makapal nga ito eh. Bumuka kasi yung ano, yung puno niya. Ayan oh, bumukadkad ng ganyan. Mm. Nagsiksik na, napuno na. Oh, ayan po yung pinataniman ko. Oh, ayan. Doon. Paikot kasi yan, papunta ron, oh. Doon naman yung medyo natapos na nila. Kaya doon naman sa <clears throat> sa Sitio Pinuso, doon naman nakapokus. Eh baka maisara rin, ay naka maisara na rin mamaya. Ay di ano na lang, pabalik-balik na lang siya, monitoring na lang. Konting konting patubig. Tapos kung may huhulipin, huhulipan. O, tapos pagka May damo, i-spray yan. Ganun lang naman po. Kung may kulisap, i-spray yan ng insecticide. Ganyan lang. Mga March, kikita nyo, malalaki na yan. May mga bunga na. Kaya by February, may April siguro, mag-aanihan na naman dito. Oh, gaganon na tayo. At di na, baka hindi na rin ako pumunta ron eh. Sa Pinuso, kaya umaambon na eh. Umaambon po. Teka, ayun. Medyo umaambon eh. Kaya kabilis mag-green oh, ano, isang araw tinanim eh. Green na oh. Ayan oh. Tingnan nyo. Ito yung kinulang ako ng punla eh oh. Pinatamnan ko kahapon. Ayun, naisara naman na. May sumobra ron eh, ilang punggos. Eh, pahuhulip ko na lang yan yun. Oh. Ito, nag-green na oh. Tubig-tubig na lang. Ah, hindi, hindi kasi pantay yung bukid ko eh. Yung magkabilang dulo ma mababa, sa gitna mataas. Lalagyan ko ng pangkayod yung hauler natin. Ito na ako. Dadaan. At kasi yung sasakyan ko eh. Titingnan ko kung makakaano ko.